Grabe, sobrang kawawa ang Lola Cyber natin dahil nagkaroon siya ng matinding infection. Hello, Pack members! Welcome back to Husky Pack TV!
Alam niyo ba,
Pinilit ko lang maging happy-happy talaga yung voice ko, pero sa totoo lang ay very sad ng video na to para sa atin. Dahil nga po ngayong araw ay pumunta si na mother dito sa vet umaga pa lang, tapos unang-una nagtingin sila ng mga pagkain.
dahil
Pero hindi talaga yan ang pakay nila dahil for today ay kasama nila si Cyber dito sa may vet.
dyan. Kung mapanood
Nyo nga po yung video natin sa kabilang Facebook page natin, which is ang Husky Pack TV Vlogs. Alam nyo po na at in-explain ko doon kung ano yung nangyari kay Cyber.
di ko na nga like
Chichika dito, panoorin nyo na nga lang doon sa page na yun at huwag nyo kalimutan mag-follow doon kasi soon enough ay titigil na kami mag-post dito sa page na to at doon na kami magpo-post.
Anyways,
Dinala nga dito si Cyber ngayon sa vet at unang ginawa ni doktora dito is tinry siyang bigyan ng pagkain kung meron pa ba siyang appetite. Pero yun nga, kumakain rin naman siya at ang ayaw niya lang talaga is yung dog food, pero gusto niya ng mga ganitong ulam kaya naman for the eat siya dyan ng maigi.
pero bale ngayon rin
Nga pala ay maraming gagawing tests for Skyler. Meron yung for CBC, tapos may mga 4-way test, 3-way test at kung ano-anong test yung gagawin sa kanya.
nung time na to nga
Nilagyan na rin siya ng dextrose at alam nyo ba, dapat talaga hindi to i-film ni mother kasi hindi niya talaga ina-expect na mayroong sakit si Cyber.
konting backstory
Story muna tayo tungkol sa Cyber na natin ay noon pa man talaga napansin na natin na medyo nanghihina nga siya, tapos nagkakaproblema siya sa appetite niya at isa pa minsan yung pupo niya is basa. Kaya naman dinala natin siya noon sa vet para nga maipa-check up at ang sabi nga sa vet noon ay dahil nga lang daw po yun sa katandaan niya kaya binigyan siya ng mga maintenance na gamot, lalo na nga para sa buto-buto niya.
kaya naman pero ang hindi natin
Natin na-expect ngayon nung pa-second opinion tayo ay grabe, may sakit pala talaga itong si Cyber at ito nga nag-positive siya dito sa isa sa 3-way test.
dito na rin
Rin nga pala kinonfirm ni Doc na ito nga si Cyber ay merong coronavirus.
grabe, sobrang
Sobrang nanlumo kami nung time na to at hindi kami makapaniwala. Hindi lang kasi basta virus to kay Cyber dahil sobra na rin talaga yung infection niya dahil sa virus na to.
bali sa test
Nga is talagang super super baba na ng platelet niya, tapos super baba na rin nga doon sa may mga blood niya, tapos super taas ng infection.
as in sobrang
Sobrang sobrang taas talaga. Kaya naman sabi ni doktora ay hoping na makasurvive pa at masurvive ni Cyber etong sakit niya na to kasi grabe, sobrang tagal na daw pala talaga ng sakit na to dahil nga super taas na ng infection niya.
nakakalungkot
Lang rin talaga na hindi nga nakita itong infection na to noon pa man dahil sa totoo lang dapat noon pa ay nagamot na natin to at hindi na sana siya lumala.
pero wala naman na
Tayo magagawa at ang kailangan talaga natin gawin ngayon ay talagang supportan si Cyber dito at syempre maipainom na rin nga sa kanya lahat ng mga bends na kailangan niya para gumaling na rin siya.
bali sa ngayon
Ngayon nga nilagyan na rin muna siya ng dextrose at iuwi rin nga natin siya na nakaganyan. Kaya naman talagang doble ingat tayo sa kanya ngayon dahil alam nyo naman minsan talaga maldita ang Cyber natin.
Kaya mataas ang possibility na ngat-ngatin niya rin talaga yung IV line niya na yan.
Grabe talaga ang Cyber natin kung kailan naman tumanda ay saka pa talaga nagkaroon ng ganitong sakit. At yung coronavirus nga daw pala guys is Kumbaga makukuha mo rin talaga siya direct contact.
Para siyang parvovirus.
Kaya naman ibig sabihin yan, kailangan nating mai-isolate si Cyber ngayon para hindi nga mahawa yung iba nating Dahil nga delikado yung sakit niya, kailangan nakahiwalay muna siya mula sa pack members natin para rin nga safe siya at syempre pati na rin yung iba nating Habang pauwi naman sila, dumaan pa sila dito sa isang pharmacy, tapos bumili nga sila ng mga gamot Napadaan na rin nga si na mother sa favorite niya, walang iba kundi ang mga prutas.
pack members. pack members. na nireseta nga ni doktor.
Kaya naman talagang for the buy rin siya. Sabi ko naman sa inyo, ang mother natin, love na love niya ang mga prutas.
At pag nakakita siya sa gilid-gilid, siguradong bibili yan.
Nung time nga na to ay nanonood lang rin talaga si Cyber dyan at parang sabi niya, ay bilis-bilisan nyo nga at nang makauwi na at makapahinga na rin siya.
Pero in fairness,
Very behave talaga ang Cyber natin dahil nakaupo nga lang rin siya doon sa car habang namimili si na mother.
Hindi rin naman siya tumatayo or bumababa man lang.
Delikado rin nga kasi na mahila nga yung IV line niya, kaya naman tamang-tama lang na very behave siya ngayon Pag-uwi naman sa bahay, heto nga talagang ox na ox pa rin siya at yun pa rin talaga yung Chinek na nga lang ni mother kung tama pa ba yung tulo ng kanyang IV at after nga noon ay pinakuha na rin si Cyber sa ating mga Yung isa nga may buhat kay Cyber at si Kuya Edmar niya naman yung may buhat nga dyan sa kanyang IV line.
kahit nga habang nasa biyahe. pwesto niya. Yung Dahil rin nga
kailangan naka-isolate muna siya, naisipan nga ni mother na dito na lang muna siya sa may tambayan sa mansion.
Di rin
kasi siya pwede doon sa kabila sa kubo dahil nga po mainit doon at kawawa naman siya. Tapos dito sa mansion ay medyo malamig-lamig pa nga.
Kaya naman
Ngayon, pansamantala dito muna siya sa tambayan at babantay-bantay na nga lang rin siya muna dito ni mother.
Kailangan nga
kasi talaga nakabantay, lalong-lalo na nga at minsan ay kinakagat-kagat nito ni Cyber yung kanyang IV line.
Hindi lang tuloy si Cyber ang nakatali ngayon dahil pati si Mother nakatali na rin nga siya dyan at kahit antukin siya, hindi siya pwedeng umalis dyan dahil bantay siya ngayon sa kanyang first ever husky na Junakis.
Pero yun nga, seryoso na muna guys. Hoping tayo syempre na gumaling si Cyber